Di lang kay anak rong suyo ito nga. Ano yung <laughs> nagtuyok? Ang ah, masaya ba ito? <laughs> oh, giring, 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 giring. Hindi <laughs> lang <laughs> pumutudlo. Tudlo na lang kayo para di sila maglisod. Tudlo na lang mo. Tudlo uh. na lang siguro sa itong nga. sa pinsa itong sa itong nga. Sige, sige, sige. Gapay, okay. gapay, okay. gapay. Okay. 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 Sige, permission na mo. Asa permission. Ari ka, eh, hindi mo ni Ana permission ninyo, uy. Ano tayo? Ano tayo?

wag ka okay. na, wala ako, na! Balik kano, ba, wala ko, ayito yung, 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 ayito